Pare, ilalapit ko na talaga sa inyo mismo magulang ang presyo para mabili niya ako. What? Bebe naman lang ako.
Tatlo nga akong bibili. Eh, kung mag-alaga, hindi ka nadating.
Lugi lang inaano ko diyan sa iyo.
Wala ka nang ano eh, wala ka nang tinubo eh. Laging lugi na eh. Kada magtanong ko lugi.
Mga ilang buwan niyo po alagaan?
Isang taon,
Mga isang taon. Sa 70 sir, mga estimate yung mga magkano ang mapagbilhan niyo sa pagkatapos ng isang taon?
Sandanan yan.
Isang daanan. Bakang patabain. Ayan. Napakatabang baka, nabili na rin siguro to. Magkano pa kabili, sir?
66.
66,000. Nabili na. Ayan. 66,000 nabili na itong baka ito. Ito isang lalaking baka, patabain pa, mataba na, pero patatabain pa. Ayan. 66,000. Ay, si engineer, oh, talagang hindi na tapos-tapos yung sipat dito sa Bakang Lemery. Ayan. Gaganda nga naman. Magaganda talaga ang alagain ganito po. At ito, binalikan uli ni sir ang baka. Binabalik-balikan ang napakagandang bakang ito. Oh.
Maganda kaya?
Ayan. Makukuha kaya ito ni sir sa kanyang tawad? Oh.
Pare, ilalapit ko na talaga sa inyo mismo magulang ang presyo para mabili niya ako. What? Bebe naman lang ako. Oh.
Sabi ko nga, sama natin sa bili kanina kung ano yan.
Oo! Hindi tama-tama rin.
Isang lakad na rin naman.
Sama na ako.
Talaga may rin ba rin talaga ko. Oo.
Talaga si sir hindi makatulog sa baka.
Yung pala yung linis ang adik lahat daw. Kaya kami
Kanina pa niya kasi ito binabalik-balikan. Nakabili na siya sa iba pero 55 sir ang tawad niya.
55 ang tawad namin. 55. Ang gusto ay 58.
Magkano pong bigay sa inyo? 58. Gusto yung 58.
Ano po, sir?
Pinag-iisipan lang. Tatlo nga akong bibili. Eh, kung mag-alaga, hindi ka nadating.
Isa na kayo ng paa niya, magulang ka.
Napakatalaw ho ng bakang yan.
Kaya rin huwag nyo naman pala, ay papataba na lang ninyo. Sige,
Wala na ako.
Oh.
Patalaw ko na yan. Aray talaga rin sa palaki na rin, hindi na rin sa palaki.
Ay, nako, tsaka sa pasulong na ho yan, pasulong. Hindi na ho yan sa pa, hindi na ho mamamayat yan. Pasulong na ho yan.
So ito, pasulong na ang laki daw ng baka na rin kasi matangkad na siya.
Oo. Pasulong ko ah. Ah, pakatalaw.
Magaling ng baka.
Kanina pa ito binabalik-balikan ni sir.
Ninyo yan.
Hindi na, magamit.
Hindi may tawad si Boss na 55.
Hindi yung
Ba't ka naalis?
Ay, kung nakatap naman lang kami diyan.
So, ang gusto na may-ari ay 60, binibigay ng 58. So, tinatawaran ng 55 na ang buyer.
Naantay ko pa yung aking mag-aalaga. Baka hindi aking mabili. Ay, wala na akong
Oo nga naman.
Abay, pagka yan tinanggihan pa ng mag-aalaga, ay talaga namang maya.
Kami amin na. Hindi na nga tatanggi siya pag
Aba, pag tinanggihan mo yan ng mag-aalaga, eh, yung klase ka ng baka.
Wala na siyang hanapin, wala na siyang hanapin pa diyan.
Ay, ay, takbaw.
Sabi mo nga, basta dalhin doon tatanggapin mo.
Baka napakalindi. Pag yun tinanggi,
Ang bakay
pag pinakakakuha na, dala rin,
Ah, tama yung mga aming iyon. Ay talagang walang tinubo doon. Nagbawas lang talaga.
aray, kumbaga talaga humalis sa paalsa na. Hindi na ho yung mga yayawis-yawis na mga, kaya mga ano, mga tapang-tapang pa, ay ano, hindi na. Sabi ko, ano na ho, aray.
So, ayan sa may-ari ay ito ay palaki na talaga. Hindi na to kailangan pataasin.
Paano sa kanya na yan, hindi
Patining na patining. Aring baka.
hanggang kanyo. Taas niya. Pero pag ariho naglaman, pang-abot yan.
So, ayan, pinag-iisipan pa muna ni sir kung bibili niya pa yung baka ito. Ayan. So, magtatanong muna tayo dito sa kabila kung magkano tong mga alagain. Ito. Good morning, sir.
Yan eh.
Magkano presyo ng baka yun, sir?
Ano ay binibigay ko rin ng kuan. Walang limang pao, may 40, may bawas sa 45. Walang limang pao.
Ay, ito walang limang po.
Oo. Aray, walang limang pao, aray, bawas sa 45. Baka ang bukid lemere.
Ito, walang limang po.
Baka ang bukid lemere.
Saka ito ang isa ay bawas sa 45,000. Ito. Mga lagain.
Alagay na, alagay.
Alagain. Ayun ang mga presyo.
Adikain, kung tawagin, adikain. Adikain.
Ayun, nagkagulo na yung mga toretihan. Siksika na, ayan. Napakagaganda naman na rin, oh.
Sinaboy ko, eh, sasabihin niya sa taga-Garcia.
So habang patatanghali, parang ano, dumadami ng dumadami yung mga toretehan. Parang yung mga malalaking baka dito sa May Bukana, wala na. Inoccupy na lahat ng mga torete. Ayan. So ito, may mga toretehan pa rin dito, oh. May mga maraming mga tumitingin sa mga torete. Ayan. Dahil magkano yung presyo ng baka mo?
52.
Tig 52,000 ito, mura-mura.
52,000. Malaking baka na. 52,000. Ayan. Ito, napakagandang tortihan. Oh, cute.
Para hindi mawala sa pagbili.
Ayun. Magkano yan, sir?
40 daw eh.
40,000 ang isa nito. 40,000 bawat isa nitong tortihan. No? Tapos itong inahin ay 55,000.
Buntis.
Buntis pa. Aba. Tubo na agad ang makabili niyan.
O kung mapapaanak, arin may apply sa abroad ng may iwi.
Oo. Oo.
Kaya pinagbibili walang kwarta.
Oh, ganun. So ito, may tratuhan dito kay sir. Ayan. Baka ng mga kumeya.
Ano ang pangalan vlog niya?
Engel's MixBlog.
Sa Facebook ko?
Sa YouTube.
Channel.
So ito, tinatrato. Bakang maganda nga naman itong baka to. Napakakinis ng balat. Type na type ni sir, yung baka. Chine-check. Ayan. Chine-check. Tinitingnan yung balls kung kompleto ba. Baka nawawala ang isa, katulad kanina nung nandun. Tanungin natin, magkano yan, sir, baka ma?
55.5.
55,500. Maganda. Magandang baka. Brahman. Ayan. 55,500. Malaking tabugi. Puting-puti. So, ito sa likuran ko, mayroong tratuhan. Tinatrato ito magandang baka ito.
Last na, talaga wala na. Ay, wala na, wala na talaga.
Hello, hello. 53.5. Lilima na eh.
Para makadouble ang bilis sa iyo. Bibili naman ulit sa iyo. Ay, bigyan mo sa amin yan. Bibili ulit kami.
Oh!
Bibili ulit ako sa isang linggo.
Bakit? Talaga nga. Eh, talaga. Lugi ng inaano ko diyan sa iyo.
Wala ka nang ano eh, wala ka nang tinubo eh. Laging lugi na eh. Kada magtalaw ko sa'yo lugi.
53 ako pa ibigay.
Magkano, sir?
Ay, talaga nga eh. Babayad pa ng tracking, 500.
Magkano, sir, tawad niyo? Magkano?
53.
53. Magkano po bigay ni sir?
53.5, 500 na.
Oh, 500 na lang.
Wala na, wala na ako. Doon, tapos na tayo.
Yun lang pinagtatalunan.
Kung, tara, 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 di wala.
Totoy! Totoy!
Eh, lalao tayo, lalao. Eh, ano na naman?
53.5! 53. Na magka umuwi na kami.
Ay, 500 ang pinagtatalunan.
San Pablo pa kami.
Oh.
Ano?
53.5.
Tay, nag-uusap pala lang.
Hinihintay nila, sir, kung makukuha ba nila.
Pinapanood ko yung vlog mo eh.
Apo, salamat, sir.
53 na ang tawad.
Ayan. Hinihintay nila, sir, kung ibibigay ba yung tawad nila dito sa baka ito.
53 na ang tawad. Tuges ang may hawak.
53 na ang tawad dito sa bakang ere.
Napakatuges ang may hawak.
Parang hindi ako nakakabili sa kanya eh.
53.
Baka muna daw.
Dokumento.
Ayan, ayan.
Pwede na papunta sa dyan?
Ayan.
Wag, wag!
Bumigay na si...
Ako na ang dadali.
Ay, bumigay na si sir.
Huwag muna, at bata pa. Tayo ko sa
Bumigay na sa
53.
akin, pati yung akin, di pala ako.
baka niya.
53. 53 ang bili.
53, sir.
At tuges ang binilhan.
53, nabili na. Nakuha na rin po, ano? 500 lang man pinagtatalunan.
May wallet ako.
Wala ko naman binigay mo na.
Eh, hanggang doon lang ako.
Iniwan mo na tali.
Ako na may nakabili.
Sisya sa mga bata. Ikaw nang bala sa mga bata.
Ayos na yun. Kayo na magbigay sa mga bata.
Nabili ng 53,000. Ayan. Kasi kanina gusto na may-ari 53,500. Pero bumigay na rin yung may-ari. Ibinigay na lang ng 53. Nag-shake hand pa yung buyer tsaka seller. Ayan.
Tao.
Saka sir, magkano sir presyo baka niya?
45.
48,500. Ayan. Mataba.
Baka Lemery.
Baka Lemery.
Baka Lemery.
Ayan, 48,500. Binebenta pa. Ayan. Are. Matataba ang baka ngayon, ano?
Magaganda ngayon baka.
O, magagandang baka. Ayan. Dito, oh. Oh, ang kapal ng katawan. Baka ang Lemery. So, dito naman sa kabila, tanungin natin kung magkano to. Sir, magkano ang presyo ng baka mo? Magkano presyo? 60? 46,000. Mamuro. Ayan, 46. Malalaking baka na. Mga patining ito. Ito, nabila, malaking baka.
Ano yung kukuha mo daw ng bata ka? Oo, sige.
Tubig, tubig.
Daw, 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 bata lang kita.
Nabili na, sir?
Nakaupo.
Nabili na? Magkano, sir, pagkabili?
90, 93.
Dalawa.
Dalawa.
93,000, nabili na.
So, ayan, 93,000, dalawa. Ah, bakang KJR kayo nakabili yan.
Doon mo na sana ko ibigay.
93,000.
Wala na. Pare! Pare, 93 doon mo ibigay sa...
Ano, sir, kayo nag-aalaga?
Ay, iwi ho.
Ah, paiwi? Marami na po kayo paiwi?
Diba,
Ah, marami. Ah, napakaraming nabili. Magkano yan, sir? Nabili na? Magkano? Ate. Ay! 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 Bakit? <laughs> Tanggal ang tiyan eh. Sundan natin yung malalaki. Oh? May nabiling malalaki, sundan natin. <laughs> So ito, yung mga bakang ito malalaki, nabili na. Mukhang ang daming nabili nila.
Hindi ka mawawalan.
Ayan.
Ang dami yun yan.
Ang dami nilang nabili, oh. Ganito kalalaki.
Tatay!
Mga matatapang, oh. Umikot na lang ng umikot, oh. Oh. Ah, pakarga lang.
Ha?
Kayo, sir, ang nakabili?
Ha?
Kayo po nakabili?
Oo.
Kaya magkakano po ang isa niyan?
70.
60-70? Partida po ang bili niyo?
Marami mo na lahat.
Ah, ayun si sir. Kayo, sir, nag-aalaga niyan?
Ha?
Kayo po nag-aalaga?
Hindi, eh, aking paalpasan doon sa aming poultry.
Ah, meron po kayong sariling farm? Ah, ayan si sir. Saan po dadalhin, sir, ang baka niyo?
Sa San Carlos. Doon sa San Carlos.
Sa San Carlos, Rosario, Batangas.
Rosario.
Ayan, sa San Carlos.
Ha?
Mga ilang buwan niyo po alagaan?
Ah, siguro mga isang taon, pinakamatagal.
Mga isang taon? Sa 70, sir, mga estimate yung mga magkano ang mapagbilhan niyo sa pagkatapos ng isang taon?
Huwag lang magka-diferensya eh, nasa mga sandanan yan.
Isang daanan.
Oo, sandanan.
Ah, so,
Di, ano yung
oh, tubo na, sir. Ano siya ginagamit yung pagkain?
ay, pambaboy din.
Ah, may feeds po kayong ginagamit. Damo, feeds.
Kas, damo, bago paalpas.
Ah, mga ilan na pong may alaga kayo?
Ba na doon may 20 na.
May 20 heads na kayo?
Palpas.
Ba, ayun si sir. Ano pangalan niyo, sir?
Dado Convento.
Dado Convento.
Convento.
Ayun si Sir Dado. Thank you, sir.
Salamat.
So, ito, nabili na. Ayan. Maraming malalaki ngayon nabili. Hindi na mahirap maghanap ng pagkain sa mga baka na alagain. Kaya iba, oh.
Ibig.
So, ito, may ano na naman si sir. May tratuhan na naman dito. Ayan.
Talaga presyo na lang po sa pag-uusapan dyan. Up, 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 up.
Woo!
Kinakarat-karat ang kanilang baka. Para ito kanina yung kasama dun sa nabenta. Tingnan mo, flat na flat ang kanyang likod ng baka. Magandang klaseng baka rin. Magkano yun, sir? Magkano yan?
55.
55,000. Tingnan mo yung likod niya, oh, flat. Ayan. 55,000.
Sa akin kinukuha.
So ito, mabilog na bilog. Walang sungay ang kanyang baka, oh. Ayan. Bilog na bilog yung...
Ganda, wala sungay.
Oh, wala. Tayo, nasaan ang punta ang sungay ng baka mo?
Wala eh.
Ah, wala.
Yung inborn.
<laughs> Magkano yan?
52.
52,000. Oh, wala kasungay-sungay, oh.
Babawasan.
Baka naman tinanggal mo ang sungay. Oh, wala talaga sungay, oh. Nasaan ang sungay? 52,000, oh nga. Meron palang ganun, ano? 52,000. Wala, walang sungay. Eh, magandang baka. Oh, walang sungay. 52,000. So, ito tanungin natin, baka maganda. Ayan, magaganda. 61,500.
Boss.
61,500 ang hawak niya. So, ito si Kuya, oh. Marami pang mga baka. Ay, naku po. Naku, delikado yung mga ganyan, oh. Maapakan ka. Ha? <laughs> Ito, walang sungay na baka. Nasaan napunta ang sungay ng baka mo? Walang sungay sadya yan? Magkano ganyan? 42? 42,000. Wala yung sungay, mga bakang walang sungay. 42,000, mataba, mapayat na. Ano? 42,000, malaki na siya. Malaki ang kaha. Ito kay Kuya, bye. Ang klaseng baka, are. Payat. Ayan. Ayan natin, ito pang bakang patabain. Payat lang siya, oh. Pero matangkad. Bakang patabain. Ayan. Kuya, magkano presyo ng baka mo?
Mahigit 40.
40,000 baka ni sir. Patabain, patining. Ayan. 40,000. Tahimik. Mabait ang baka niya. Pero wag ka, baka naninipa yan.